JB o mas kilala natin bilang Justin Brownlee, isang naturalized Filipino na ngayon ay naglalaro sa pambansang team ng Pilipinas at ipinapakita nito sa paglalaro ang pagiging Pilipino nito. Pero bago nga ito mapunta dito sa ating bansa ay sinubukan muna nito na maglaro sa NBA at sa kasamang palad ay hindi ito na-draft taong 2011 at isa sa mga player na undrafted mula sa NBA. At matapos nito ay sinubukan pa rin nito na maglaro at nakuha itong player para maglaro sa isa ring kilalang liga, ang NBA Development League, at napunta nga ito sa team ng Maine Red Claws at nagpakita ito dito ng magandang performance bilang isang power forward sa dati nitong team. At meron din namang magandang average point ang naiambag sa kaniyang team at naglaro rin ito sa team ng New York Knicks taong 2012 to 2013 sa NBA Summer League at sa team ng New York Knicks ito nag-training ng isang taon para sa 2013-2014 Summer League season. Subalit kasamaang palad hindi ito natuloy at inilipat siya sa team ng Erie Bayhawks at dito nga ay talagang masasabi na maganda ang naging proseso sa paglalaro nito dahil sa magandang average points ang naiambag nito sa pagpasok pa lang ng season na iyon with an average point of 13.85 points, 5.7 rebounds, 2.3 assists at isama mo pa ang 0.5 blocks and 1.4 steals sa buong regular season ng NBA Development League. At nakuha nga nito ang kauna-unahang award niya sa paglalaro sa Summer League, ang NBA D-League Showcase Honorable Mention Team Award taong January 10, 2014 na talaga nga naman na hindi rin biro ang mga achievement na nakuha nitong si Idol Brownlee sa mga liga na kanyang pinapasok. Hanggang sa ito nga ay maisipan na pumunta dito sa Pilipinas at maglaro sa PBA League taong 2016 at napunta sa team ng Ginebra. At sa unang taon nito sa paglalaro sa PBA League ay nakagawa agad ito ng record in the double-double with 31 points and 13 rebounds at tinulungan nitong si JB ang Ginebra na manalo sa championship game sa conference na iyon. At taong 2017 to 2018 nang bumalik ito sa Pilipinas ay kinuha ito para maglaro sa San Miguel Alab Pilipinas, ang team na nooy lumalaban sa ASEAN Game, at nakasama niya noon ang ex-import ng PBA na si Renaldo Balkman. At dito nga tinalo nila ang bansa ng Thailand sa championship game sa tulong yan ni JB na talaga nga namang masasabi na marami nang nagawa para sa ating bayan. At dito nga 2018 nakuha nito ang Best Import Award sa pang-apat na conference nito sa team ng Ginebra matapos na makuha nito ang pagkapanalo sa championship game katapat ang San Miguel Beermen. At meron itong 6 conference title sa PBA at sa team lahat yan ng Ginebra San Miguel. At nakuha nga rin ito ang third best import award sa 9th conference sa team ng Ginebra, ito lamang 2022 to 2023 conference ng PBA Commissioner Cup, kasama ang coach niya na si Coach Tim Cone. Talaga nga naman na mahaba na rin ang pinagsamahan nito sa iisang team, kaya masasabi na alam na rin talaga ni Coach Tim ang laro na meron itong si JB at ang potensyal sa pagiging team leader sa loob ng court. Talaga nga naman na hindi biro ang mga achievement na natatanggap nito sa paglalaro sa liga, lalo na sa PBA League. At dito nga itong taon lang rin sa official na maging isang Pilipino citizen at naging kababayan natin itong si JB dahil na rin sa tagal nito sa Pilipinas, kaya rin naisipan niya na magpa-convert into Filipino na dahilan para mapayagan ito na maglaro sa Asian Game, at hindi niya binigo ang mga kababayan natin dahil sa napakagandang performance ang ipinakita nito sa pag-uumpisa pa nga lamang ng kompetisyon sa Asian Game. Isang pusong Pinoy ang makikita sa paglalaro nitong si JB at ang pakikisama bilang isang Pinoy ang nakikita sa loob ng court kasama ang mga Filipino player. At hindi maitatanggi na nagawa nga nito na buhatin ang team ng Gilas dahil sa napakalaking tulong nito para matalo ang ibang mga bansa sa nakatapat natin. Hindi nito binigo ang mga Pilipinong sumusuporta dito. At hindi maitatanggi na ito ang dahilan kung bakit nakapasok sa finals ang Gilas Pilipinas, isang naturalized Pilipino na ipinaglaban ang bansang Pilipinas na talagang nakakataas ng balahibo, lalo't makikita ang bawat laro nito na ibinigay niya ang buong laro para lang manalo at makatulong sa team ng Gilas para sa ating bayan. Maaaring dahil na rin sa tagal niyang pamamalagi dito mula 2016 nang ito ay mapunta at maglaro nga sa team ng Ginebra. Maaaring dito niya nakita ang future niya sa paglalaro ng basketball na dahilan kung bakit mas lalong nag-stay siya sa ating bansa. At malamang isa rin ito sa mga dahilan kung bakit naisipan nito na magpa-convert bilang isang Filipino citizen. At sigurado ako na dahil yan sa mga suporta na ibinibigay sa kanya ng mga Pilipino. At dito niya naramdaman ang pusong nag-aalab para sa bayan na dahilan kung bakit hanggang sa ngayon ay lumalaban ito para sa ating bayan. At oo, hindi ito isang Pilipino, pero ito ay may pusong Pinoy na lumalaban para sa ating bayan. At dito nga sa 2023 Asian Game ay nakuha ng Gilas ang gold medal kontra sa bansang Jordan na ilang beses na rin tinalo ang ating Gilas Pilipinas. At ngayon nga ay nakuha ng Gilas matapos na talunin at nakuha nila ang kampyonato sa 2023 Asian Game dahil yan sa malaking tulong na nagawa ng ating kababayan na si JB at syempre ng buong kupunan ng Gilas Pilipinas team. Congratulations sa team ng Gilas na lumalaban sa ating bayan. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.